Ayan na! Boruto nag-teleport na papunta kay Konohamaru upang ito ay sagipin laban kay Matsuri. Bang! Wasak-wasak, lasog-lasog, durog-durog! Uchiha Sarada naglabas ng tatlong portal gamit ang kanyang Mangekyo Sharingan upang wasakin nga si Ryu. At ang Mangekyo Sharingan nga ni Sarada ay tinatawag nga daw na Ohirume, na ang ibig sabihin ay Great Son of the Kami or Sun Goddess, Mother God of the Sun. Sheesh, napakaangas. God level na nga talaga itong Mangekyo Sharingan ni Sarada. So ilan pa nga lang yan sa mga maangas na pinakitang pangyayari dito sa Boruto two Blue Vortex Chapter twenty-one full chapter. So tara na mga pare ko, umpisahan na natin talakayin ang mga pangyayaring naganap dito. Nag-umpisa nga ang chapter na ito sa isang flashback na pinapakita na itong sila Sarada at Boruto ay nangag-usapan patungkol sa kanilang mga hinahangad. Na ito ngang si Sarada ay naghahangad nga daw na maging Hokage tulad ng ama ni Boruto, na sa kabilang banda na si Boruto naman ay naghahangad ng tulad ng ama ni Sarada na si Sasuke na maging isang maangas na ninja na tumatayo nga daw suporta kay Naruto. Na kaya ganun nga din daw ang gagawin ni Boruto na susuporta ito kay Sarada sa pagiging Hokage katulad nga lang din ni Sasuke kay Naruto. Nakaalinsabay naman niya na lumipat na ang eksena sa isang flashback din ng pag-iisip ni Sarada na yung patungkol nga din sa mga sinabi ni Sumire sa kanya noon na hindi nga ba daw talaga nakakaabala kay Sarada yung pagiging popular ni Boruto sa mga babae dahil kay Sumire eh talagang nakakaabala nga daw yon. Nakaalinsabay naman niya na naalala niya nga din yung sinabi sa kanya ni Naruto na yung pagiging Hokage nga daw is yung iniisip palagi yung mga mamamayan niya na parte ito ng kanyang pamilya. Kaya habang iniisip nga niya ang mga bagay na yan, eh kanyang sinabi rin na hindi nga daw siya magaling na ninja, kaya para maging Hokage nga daw eh kinakailangan nga daw niyang protektahan ang future at ang mga mamamayan na nasasakupan niya, katulad nga daw ng ginagawa ng Hokage na si Naruto. Kaya sa ganun eh wala na nga daw siyang oras para mag-isip pa ng mga walang kwenta o walang kabuluhang bagay. Na kaya nga din dyan eh dito na nga rin pumasok yung isa pang flashback na pinakita yung patungkol kay Kawaki, Boruto at Sarada. Na dito ngayon nag-umpisa yung peklat ni Boruto sa kanyang kabilang mata nang dahil sa pagsalong ginawa niya sa ataking ginawa ni Kawaki. Na kaya dito nga rin sinabi ni Kawaki na ilang beses nga daw gagawin ni Sarada na makialam sa mga ginagawa niya. Nasa kabilang banda ay sinasabi naman dito ni Shikamaru na hindi nga daw nila matukoy kung nasaan nga daw ang ikapitong Hokage na si Naruto. Na kaya malaki o mataas nga daw ang posibilidad na siya ay pinatay ni Boruto. Nasa kabila din naman ay sinasabi din dito ni Mitsuki na pabayaan na nga lang daw siya ni Sarada na gawin ang gusto niyang gawin, na tapusin nga daw si Boruto. At dahil nga dyan eh dito na nga rin pumapasok yung iniisip ni Sarada na kung ano na nga ba daw yung mga nangyayari sa tao, lalo't yung flashback nga kasing ito yung pinapakita din na kinas na nga ni Ada yung kanyang omnipotence. Na ang bagay naman na yan ay naisip na nga nitong ni Sumire na may something na hindi nga daw pangkaraniwang bagay na nangyayari, isang hindi nga daw natural na kapangyarihan ang nangyayari ngayon, isang matinding kapangyarihan nga daw na parang tulad ng Shinjutsu. Nasa palagay nga daw ni Sumire eh si Ada nga daw ang may kagagawan nito sa kadahilanan na mailigtas nga daw si Kawaki. Na ang kasunod na panel nga dito mga sir eh pinakita na yung pagkakaligtas kay Boruto na yung kanyang kabilang mata na nahiwa ni Kawaki ay may benda na nga. Na dito nga'y kasama niya na si Sasuke at kanilang pinag-uusapan yung patungkol sa Mangekyo Sharingan ni Sarada, at dito'y pinapaliwanag ni Sasuke yung patungkol sa basic ng Sharingan at Mangekyo Sharingan na kung papaano ito nagigising o na-awake sa iba't ibang kadahilanan o kaparaanan. Na ang next panel naman dito mga sir, eh, ito nang ipinakita natin sa nakaraan sa spoilers, na dito nga'y sinasabi ni Sasuke kay Boruto yung patungkol sa pagkaka-awake ng Mangekyo Sharingan ni Sarada na may nangyaring hindi nga daw inaasahang bagay, isang bagay na nagawang higitan ang pag-iisip at pangunawa ng isang mortal. Dahil sinabi ni Sarada na sila ay nalinlang ng isang pangyayari na wala naman daw ginawang mali si Boruto at hindi naman daw siya ang pumatay sa kanyang ama na si Naruto. Naloko lang daw sila ng mga pangyayari. So ayun nga daw yung mga sinabi sa kanya ni Sarada. Nadagdag naman ni Sasuke na sapat na nga daw ang Mangekyo Sharingan ni Sarada bilang patunay upang paniwalaan ng kanyang anak na si Sarada sa mga sinasabi nito. Lalo't nga daw sa mga ganitong sitwasyon ay yung mga matang yon ay pinanggagalingan nga daw kasi ng matinding kapangyarihan. Na ang bagay naman na yon ay hindi nga daw aware si Sarada. Hindi nga alam ni Sarada na naawik niya na ang kanyang Mangekyo Sharingan. Pero idinagdag naman ni Sasuke na darating nga daw ang araw na mauunawaan daw ni Sarada ang mga bagay na yon. Darating daw ang araw na mauunawaan daw ni Sarada yung patungkol sa abilidad ng kanyang Mangekyo Sharingan at kung ano nga ba daw yung kaya niyang gawin dito. So ayun nga yung napakagandang mga flashback mga pare koy na pinakita dito patungkol sa mga pangyayaring naganap bago ang time skip. Then now mga sir, dito naman tayo o balik naman tayo sa current time na kung saan eh dito nga makikita natin yung paggamit ni Sarada ng kanyang Mangekyo Sharingan na naglabas nga ito ng isang portal na dito ngay nagulat sila sa kanilang nakita sa isang bagay nga na hinigop na nga ng portal ni Sarada yung mga Iron Sand na nilabas nga ni Ryu. At kaya ang kasunod na panel dito mga sir ay heto na. Lumikha na naman ng pag-atake itong si Ryu kay Sarada, pero tulad nga ng ating inaasahan eh wala pa nga rin nagawa ito at hinigop pa nga rin ito ng portal na ginawa ng Mangekyo Sharingan ni Sarada. Men, walang nagawa. At kaya nga sa pangyayaring yan eh napatanong na nga lang dito si Ryu na ano nga ba daw yung itim na bagay na umiikot, isa nga ba daw yan sa mga abilidad nitong ni Uchiha Sarada? Nakalinsabay naman yan eh tinawag nga ni Sarada itong si Mitsuki at kanyang sinabi kay Mitsuki na siya na nga daw ang bahala kay Lyodo at Araya. Protektahan nga daw nila ang kanilang mga sarili. Na wag na nga daw mag-alala pa si Mitsuki dahil naunawaan na nga daw niya kung paano gumagana o tumatakbo ang kanyang kapangyarihan. Naunawaan na nga daw ni Sarada kung paano ito gagamitin. Na dito nga ay nagtataka pa rin talaga si Ryu dahil ang kanyang naiintindihan nga lang daw is yung kanyang mga Iron Sand ay nahihigop dun o pumupunta nga dun sa Black Orb. At kaya kaalinsabay nga din yan ay makikita natin dito na bigla na namang umatake itong si Ryu kay Sarada na nagpalusot ito ng mga Iron Sand sa kailaliman. Dahil nga iniisip ni Ryu na mukhang magiging madali sa kanya kung gagawa siya ng pag-atake mula sa ilalim na kung saan na hindi nga daw ito maaabot ng Black Orb ni Sarada upang higupin ng kanya mga Iron Sand. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, eh bigla ngang lumihis ang mga Iron Sand dito ni Ryu na ang mga ito ay lumihis nga papunta sa kanya, na kaya naman pala ganon eh may bigla ngang isang portal pa o isa pang Black Orb ang lumitaw sa likuran ni Ryu na siyang humigop na naman sa mga Iron Sand nito. Mamen, napakaangas! So bale pangalawang portal na to na nilabas ni Sarada, no? Bale magkabilaan na. So ayun nga mapare, no, hindi yun inaasahan ni Ryu.
Yari ka na naman, boy! Na bakit nga daw nagkaganon at nagkaroon pa ng isang black spear na humigop na naman sa kanyang mga iron sand. Kaya sa bagay din yan, eh dyan na nga rin napaisip si Ryu na kanyang inasahan na nga na mukhang hindi lang dalawa ang black spear dito. At kaya ang next panel dito mga sir ay heto na. Katulad nga ng inaasahan na ni Ryu, eh higit na nga sa dalawang black spear ang kanyang makikita at masasaksihan. Mamen! Apat na black spear o apat na portal ang makikita natin dito na nakalitaw nga sa mga paligid. Yari ka ngayon, boy. Nakaalinsabay nga niyan mga pare ko ay heto naman sa next panel. Bigla ngang lumutang itong si Ryu sa ere. Nakasabay nga niyan, eh lumutang na nga din sa ere itong si Sarada mga pare koy. Men, napakaangas talaga. Na mukhang kaya nga kontrolin ni Sarada ang gravity. At kaya nga sa bagay din yan, ang kasunod nga na nangyari dito ay heto na. Hinihigop na nga ng Black Spear ni Sarada itong si Ryu mga pare. Na dyan nga bente kabado na nga talaga si Ryu dahil hinihigop nga daw ang kanyang katawan at wala siyang magawa. Nakalinsabay naman yan ay sinasabi nga dito nila Mitsuki at Araya na yung mga Black Spear daw na yon ay si Ryu nga lang daw ang naapektuhan. Samantalang silang tatlo daw eh hindi naman daw affected. Which means na mukhang kaya nga daw ni Sarada na piliin lang kung sino ang kanyang magiging target at kung sino lang ang pwedeng maapektuhan ng gravity. Na kaya nga din sa mga pangyayaring yan eh dito nga sa kasunod na panel ay sinasabi ni Sarada na sa mahabang panahon nga daw na lumipas, eh mas pinili nga daw ni Sarada na umiwas at tumakas. Na kaya yung kanyang goal na maging Hokage eh mas tumagal nga daw na nagresulta ng pagkakaroon niya ng mahabang pasensya. Pero sa mga oras na nagkakaroon nga daw ng mga kalamidad o mga kaguluhan, eh palagi nga daw siyang walang nagagawa. Ayaw man daw niyang aminin pero siya ay mahina lamang na natatakot nga din daw na harapin ang isang realidad na ang mga bagay daw na yan eh tinatalikuran na nga daw ni Sarada ngayon, na isang bagay nga din na inaakala niyang kanyang kahinaan na nagdulot nga daw ng pagpigil niya sa kanyang natatagong kapangyarihan. At kaya nga sa mga bagay na yan na sinasabi ni Sarada, eh dito nga bigla na nga umatake itong si Ryu dahil nga naiinip na sa mga sinasabi nito. Pero wala pa nga rin kwenta yan guys dahil nga ang kasunod na nangyari dito ay heto na. Boom! Bigla ngang lumaki ang Black Spear dito ni Sarada na nangyaring nagawa nga nitong lamunin ng buo si Ryu. Ah, yari ka ngayon boy! Hindi ka na makagalaw! At kaya nga sa pangyayaring yan ay ang next panel nga dito mga sir ay heto na. Ang Mangekyo Sharingan ni Sarada na tinatawag niyang Uhirume. Yes mga pare ko'y Uhirume nang ibig sabihin ay Goddess of the Sun. Sheesh, napakaangas talaga. Masabi na nga natin na malaking plus points to para sa side natin dahil nga nagkaroon na tayo dito ng God level na ability. At syempre ang next panel dito mga sir ay heto na, nilamon na ng buo itong si Ryu na sumisigaw na nga lang ito at wala nang magawa. Na kaya nga sa bagay din yan ay ang next panel na pinapakita naman dito eh heto na. Boom! Nagkalasog-lasog at nagkadurog-durog na nga itong si Ryu at nagkalat na nga lang ang mga buhangin nito sa paligid. Nakalinsabay naman yan eh matapos ngang gawin ni Sarada ang mga bagay na yon. Eh habang nakalutang nga ito sa ere ay bigla nga rin itong nawalan ng malay na sa kadahilanan na nga rin na mukhang na-overuse ito sa paggamit ng kanyang Mangekyo Sharingan. Lalo't kung titignan nga din eh dumugo nga ang mata dito ni Sarada mga pare ko, no? At saka ilang beses na din kasi siya naglabas ng chakra niya, di ba? Gumamit na din siya ng mga ilang jutsu bago pa gamitin ang Mangekyo Sharingan niya. Kaya masasabi din natin na mapapagod nga din talaga si Sarada. So yun nga no, bago pa bumagsak si Sarada sa ibaba, eh sinalo nga din agad siya dito ni Mitsuki. Na pinapakita nga din dito yung Torn Soul ni Ryu, eh mukhang nagre-regenerate nga ito, na possible nga na muling mabuo si Ryu. Kasi nga kung mapapansin nyo, yung mga buhanging bakal, eh unti-unti ngang nagtitipon doon sa Torn Soul ni Ryu. Kaya maaari nga din no, posible pa nga rin na muling mabuhay si Ryu mga pare no. Kaya ang pinakamaganda dito, eh bigla ngang kumilos dapat si Mitsuki para makuha ang bagay nito. At nang sa gayon, eh magawa na nga rin nilang maibalik si Shinki na naging puno. At ang next panel naman dito mga pare ko ay lumipat nga ang eksena dito kay Kashin Koji, Eida at Boruto. Na dito nga ibinalita ni Eida ang mga pangyayari na nagawa nga daw ni Sarada na matalo si Ryu sa pamamagitan nga daw ng bagong kapangyarihan ni Sarada. Na ang bagay naman na yan ay pinagpasalamat nga dito ni Kashin Koji dahil mukhang sumang-ayon nga sa kanya ang mga pangyayari based sa mga positive outcome na nakita niya sa future. Na na-awake nga daw ni Sarada ang kanyang Mangekyo Sharingan at natalo nito si Ryu. Pero idinagdag naman dito ni Eida yung patungkol kay Yodo na mukhang hindi nga daw ito makakaligtas sa malaking sugat na natamo niya. Na sinabi naman ni Kashin Koji na kinakailangan nga din daw kasi talaga na mangyari yun kay Yodo para mailabas nga daw yung natatagong potensyal ni Sarada. Na agad din naman napansin dito ni Boruto na mukhang alam nga din daw talaga ni Kashin Koji yung mangyayari kay Yodo na ito nga ay mapapahamak, na ang bagay na yan ay bakit hindi nga daw sinabi sa kanya ni Kashin Koji. Kaya idinagdag na nga lang din dito ni Boruto yung patungkol kay Konohamaru na kamusta naman daw ang kalagayan nito, na kung nagawa din daw ba nito na manalo laban kay Matsuri. At kaya nga nang matunugan na nga ni Boruto yung mga nililihim sa kanya ni Kashin Koji, ay dito nga sinabi na nga rin ni Kashin Koji na kung bakit hindi pwedeng sumali si Boruto sa bakbakan. Dahil nga na kung mangyari daw na pumunta si Boruto sa bakbakan, eh agad nga din daw ito malalaman ni Jura, at kung magkagayon ay mabilis nga lang daw siyang mapapatay ni Jura. Dahil nga daw si Jura at ang kanyang mga Shinju ay merong shared senses or bahagi ng kanilang mga pakiramdam, which is kung ano nararamdaman ng isa ay nararamdaman nga din ng iba. Na kaya nga kapag nagpakita nga daw si Boruto sa battlefield, eh mabilis siyang matutunugan ni Jura kung nasaan siya. Ilang beses na nga daw nakita ni Kashin Koji ang pangyayaring yon. Kaya mamamatay nga daw si Boruto kapag ginawa niya na makisali sa mga bakbakan, kahit magpakita lang sa bakbakan. At ang kasunod na panel nga dito mga sir, habang nag-uusap nga sila Kashin Koji, eh lumipat na nga ang eksena dito kay Konohamaru at Matsuri na makikita nga natin dito na natuhog na nga si Konohamaru sa magkabilaan. At dahil wala nga talagang palag si Konohamaru at hindi na nga ito makagalaw, habang nakatayo nga ang dalawa dito, eh dito nga rin mapapansin natin na may bigla ngang bumato ng shuriken sa bandang balikat ni Matsuri. Na kaya nga ang next panel dito mga sir, eh heto na. Bigla na nga lang sumulpot dito si Boruto malapit sa kinatatayuan nila Matsuri at Konohamaru. At dahil nga naibato na agad niya yung shuriken dun sa bandang balikat ni Matsuri, eh ang kasunod naman na panel dito mga pare ko'y heto na.
Bang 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 bang! Hiwa-hiwa, durog-durog, lasog-lasog. Yan nga ang napakasakit na sinapit nitong ni Matsuri matapos siyang lasog-lasugin ng napakabilis na mga ataking ginawa ni Boruto. Men, napakaangas, napakabilis talaga. Biruin nyo no, isipin nyo naman. Kakalingon pa lang ni Konohamaru sa bandang tagiliran na kung nasaan nga si Boruto, kakalingon niya pa lang, eh bigla na nga lang nandito si Boruto sa harapan niya nang hindi niya napapansin. Kakalingon pa lang ni Konohamaru sa tagiliran, eh wasak-wasak na nga agad dito si Matsuri. Grabe, napakabilis, napakaangas, napakabilis mang slice pare. But anyway guys, dahil nga hindi nakinig si Boruto kay Kashin Koji na wag nga itong lumabas sa lungga at iwasang magpakita kay Matsuri dahil hindi nga siya nakinig, eh basically mangyayari na nga dito yung sinasabi ni Kashin Koji na malalaman na nga ni Jura kung nasaan na nga ba si Boruto. Na kaya nga nang magpakita nga si Boruto dito, eh sinasabi na nga dito ni Jura, "So you have appeared, Otsutsuki Boruto." So yan nga ang last panel dito mga pare koy para sa chapter twenty-one ng Boruto two Blue Vortex full review. So napakaangas nga ng mga pangyayaring naganap dito mga pare koy, na talaga masabi nga natin na sulit na sulit nga ang bawat panel na pinapakita dito. Then syempre abangan nga natin sa next chapter kung ano nga ba ang mangyayari sa paghaharap nila Jura at Boruto. Ano naman kaya mga susunod na hakbang ni Boruto? Anong magagawa ni Boruto sa isang halimaw na higit na mas malakas pa sa kanya ng ilang beses? So ayan nga ang abangan natin sa next chapter mga pare koy. Kaya hanggang dito na nga muna tayo. Maraming salamat sa inyong panonood. Keep safe palagi mga pare koy. Hanggang dito, Anime Tagalog Talakayan nagpapaalam.